Balita mula Bicol. Bumaba ang bilang ng mga enrolled students sa Rehiyong Bicol kumpara ng nakaraang taon sa inilabas ng Enrollment Quick Count ngayong araw. Ayon sa datos ng nasabing ahensya, nasa one million four hundred seventy-one thousand nine hundred seventy-two ang kabuang bilang ng enrollees ngayong taon o nasa eighty-one point six one percent kumpara ng nakaraang taon na umabot sa one million eight hundred three thousand six hundred forty-four na enrolled students. Ang lalawigan ng Camarines Sur ang may pinakamataas na bilang ng mga enrollee sa K to twelve na nasa four hundred one thousand one hundred thirty-nine, habang pinakamababang bilang ng mga estudyante ay sa lungsod ng Iriga na may thirty thousand three hundred thirty. Nasa one point three na milyon na sa Bicol ay nasa pampublikong paaralan. Aabot sa isang daan tatlumpu't pitong libo ay pribado, higit dalawang libo ay mula sa state universities and colleges, habang higit dalawamput siyam na libo ay alternative learning system. Mula sa M B C N Network News, ito si Ray Buton Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol. Full force na ang mga kapulisan sa rehiyon ng Bicol para sa pagbigay ng seguridad sa ilang malalaking aktibidad kaugnay ng debosyon ng o selebrasyon ng Peñafrancia Festival sa Naga City ngayong darating na Setyembre. Ayon kay Police Brigadier General Raymundo Obinque, nagkaroon ng Joint Coordinating Conference ang kanilang opisina sa iba't ibang sangay ng gobyerno sa kanilang makakatuwang sa pagsasaayos ng seguridad at kapayapaan sa naturang festival. Libo-libong mga pulis ang i-assign sa Naga City upang maging katuwang ng L G U Naga upang mapanatili ang kapayapaan sa mga aktibidad, lalo na sa tatlong big events gaya ng Regional Military Parade, Traslasyon at Fluvial Procession. Inaasahan na milyong mga deboto ang dadagsa sa Naga City at uh, dapat talaga ay maging full force na rin ang opisina ng P R O five sa pagbabantay sa seguridad ng mga deboto ni Inang Peñafrancia. Para sa M B C Network News, Roel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Batangas, kinumpirma ng Philippine Coast Guard na minamata ang oil sheen mula sa lumubog na fishing vessel na F B Anita D J two sa bayan ng Calatagan. Ayon kay uh, Philippine Coast Guard Batangas Substation Commander Captain Victorino Acosta, inactivate na nila ang uh, Incident Command Post at nakahanda ang kanilang tanggapan sa oil spill response. Samantala, batay sa trajectory ng hangin, posible nga maapektuhan ang mga bayan ng Calatagan, Lemery, San Luis, Mabini, gayon din ang Isla Verde sa Batangas City. Lumubog ang fishing vessel na may lula na seventy thousand liter ng diesel oil. Nailigtas naman ng Philippine Coast Guard ang labing tatlong crew nito. Samantala, inalerto naman ng naturang tanggapan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, gayon din ng lokal na barangay at ang tourism officials para matugunan ang nasabing problema. Para sa kaunlaran sa Pilipinas, D Z R H, ito si R H thirty-five, Renz Belda. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Mindanao, sinalakay ng dalawang grupo ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ang detachment ng Regional Mobile Force Battalion sa bahagi ng Barangay Pagatin, Poblasyon Sambulawan, Datu Salibo, Maguindanao del Sur, kung saan tatlo sa mga pulis ang naitalang sugatan. Kinilala ang tatlong sina Patrolman Alisona Abed Makaandig, twenty-seven years old, nagtamo ng tama sa paa at sumailalim ng surgery operation sa C R M C. Police Colonel Fernan Panes Andres, thirty-two years old, nagtamo rin ng tama sa paa at sumailalim din ng surgery operation. Patrolman Abdul Ali Beda Lipuas, thirty-one years old, na nagtamo naman ng tama ng bala sa kaliwang dibdib. Batay sa nakalap na report ng R M F V fourteen, ang mga sumalakay sa kanila ay magkasanib na grupo umano ng B I F F Dawla Islamia Turaife Group na pinamunuan ng isang Abdul Aziz Ganoy alias Dimagudas at B I F F Karyalan Faction under sa isang Zainuddin Kiaro alias Zai. Pasado alas siyete kagabi nang lumusob ang mga armado at nagawa namang dumepensa ng mga pulis sa loob ng kanilang detachment sa mahaba-habang palitan ng putok. Hindi pa madetermina hanggang sa mga oras na ito kung may mga casualties ba sa panig ng B I F F. Mula sa kaunanahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.